Hello guys, for today video, heto at pupunta tayo sa Haraj, ang bagong Haraj ngayon. Dahil binabawal na sila doon magtinda. At nandito na sila sa gilid ng daan. Kumbaga sideline lang nila or mga part-time, mga Sudani, mga Yemeni, tsaka Bangladesh. At yun ay mga nagtitinda dito sa Haraj. Dahil wala na silang pwesto dun sa dati. Nung nakaraang taon ay sinunog na yon. So pupunta tayo dito at papakita ko sa inyo para sa mga kababayan natin dyan na maghaharaj at hindi alam ang lugar na ito, at ay papakita ko sa inyo ang Haraj, yung mga nagtitinda ng mga second hand na mga kagamitan, yung tinatawag bang ukay-ukay sa atin. So tayo na at pumunta tayo doon at ayan ang pupunta natin. At heto, paikot-ikot itong daan na to. Magsisimula ka sa Garania, doon papasok dito at lalabas ka doon sa planta sa PP3 sa Saudi Electricity. Doon pa sila doon sa banda doon. At ayan ang daan papunta sa Haraj. At dito sa lugar na ito, ayan, nakikita ninyo, dito yung mabaho. Yan yung, ano bang tawag nila dito sa lugar na ito? Yung parang STP. Yan yung naghahakot ng dumi ng tao. <laughs> Tapos inaano nila, pinapakuluan nila at yun, nagagawang tubig na malinis yun doon sa lugar na yun. At dito sa lugar na yan, ayan, na, tinanggal na yung mga kabahayan, malinis na dyan. At pupunta tayo sa Haraj. At ito naman yung mga nagtitinda ng mga hayop dyan sa side na yan. Kung gusto niyo bumili ng kambing, baka, dyan, camel, manok, lahat na nandyan sa lugar na ito. Yan dyan, punta kayo dyan. Maraming mga hayop na nagtitinda dito sa lugar na yan, sa side na yan.
Dito rin yung papuntang Haraj dito sa way na ito. Nga lang, wala na silang pwesto. Diyan lang sila sa side na yan at nagtitinda. Kikita nyo sa near road sa highway. Diyan sa tapat na yan. At ay papakita ko sa inyo. At pupunta tayo sa mga naghaharaj dyan na kababayan natin na nandito sa Jeddah. At silipin natin kung ano pa yung mga mabibili natin sa mga uuwi at magbabakasyon na gusto nga mapuno yung box nila na gusto nilang makamura.
Gusto nyo muna ako.
Ayan, pupunta tayo.
Ito may mga bago.
Ito, dire-diretso lang itong daan na to. Papunta to sa industrial din. Magmumula ka sa Alcombra, Garania, tapos dire-diretso na to. Ito dito sa gilid na yan.
Yun. Wala mag-umpisa dito, kung doon sa dulo. Yun.
Ayan, parang mas marami dito. Dito na lang.
Diba? Ikot tayo.
Bababa na lang ako.
Hindi, hindi, titindid din mo saglit.
Ayan. At ano kami, U-turn kami dahil nga hindi ka naman pwedeng huminto dito sa sasakyan na yun. Doon pa sa dulo ang U-turn. Dito rin yung dating haraj doon sa dulo. At dito lang sila sa bungad.
Industrial na yun. Industrial na yun.
Ito yung industrial sa side na yan, nakikita nyo yan. Yan ang industrial. At dito naman yung mga nagtitinda ng mga kagamitan. Diyan yung haraj. Ayan, nakikita ninyo. Tara, liliko lang tayo, mag-U-turn.
Daming tao doon.
At heto na, nandito na tayo sa haraj. At magpa-park lang tayo dito sa gilid.
Magamit yung ba kaya dito?
Ayan, at meron mga nakatambak na mga ano dyan, buhangin. At papasok ka dyan.
Pangit ito, pangit. Mga gamit niya, pangit na.
At tayo na, pumunta tayo dito. Ito yung haraj, guys. At pasok tayo. Ayan, may mga gamit na second hand dito. Mamili tayo. Ayan o, napakadaming mga gamit, mga second hand, mga laruan. Ayan, mamili tayo. Kaldero, kaserola. Ayan o. At mamili tayo. At kung gusto ninyo naman ninyo, mga plato, pressure cooker. Ayan, napakadami dito ng mga gamit. Mga pinggan, kawali, baso. Ayan, napakadami. Siguro tigta 2 real lang yan at 1 real. Mamili ka lang dyan. Ayan.
Kung gusto niyo naman ng mga damit, ayan, sapatos, napakarami. Kagaya ng dati sa Haraj, pero ibang pwesto na dito. Hindi kamukha doon na meron silang pwesto. Ngayon, dito lang sila kapag hapon at kapag ano na, ginagabi na dahil walang ilaw dito, nagsisiuwian na sila. Ayan, ang bagong haraj. Hanggang doon yan. At iba-ibang mga damit dito, may mga shorts, t-shirt, pantalon, mga tube, at underwear, at pajama. Ayan, napakadami. Mamili ka hanggang dun sa dulo yan. Yan, mga damit pambabae, mga bags, di ba? Mga tuwalya, bags, ayan, ang dami oh. Sapatos. Mamili ka lang kung ano yung gusto mong bilhin. Nga lang dapat maghalongkat ka lang dito. Tiyagaan lang ng paghahalongkat dahil mga second hand nga lang to, mga luma. Ikaw na yung maghahalongkat kung ano yung gusto mong kunin. Hindi ko alam kung ano yung kukunin ko dito. Dahil napakarami mga damit. Hindi mo alam kung anong gusto mo. Basta kung anong pakay mo, tingnan mo lang, halongkatin. Kagaya niya, no? Mga jogging pants, Adidas. At ito, mga underwear. No. Mamili tayo ng underwear, guys. Lalaban lang ito. Isa bibili tayo ng mga bago. Ang mahal. May gaya nito, mga pantulog lang. Di ba? Pwede na to, mga pang araw-araw. O, di ba? Mamili ka lang. Dito ako namimili ng mga gamit ko. <laughs> Mga pantulog. Maano naman, mababango naman, malilinis. So, mamili lang tayo. O, di ba? Kagaya nito, oh. Pwede itong pang araw-araw. 5 real, 2 real, pwede na. Iba-ibang kulay. Minsan makakabili ka ng mga ano, mamahalin na underwear. Gaya nito, Next, oh. Bago pa. Diba? Bili ka ng Puma, mga ano, mga branded ba?
Mamili ka lang dito, magkalkal.
Bularam bar etmen asta.
Mga pantulog. Ayan oh, kita nyo, di ba? Pwede na to, mga pantulog lang. O, di ba? Ang ganda oh. Shorts. O, yan oh. Boxer. Mga magaganda pa sa guys, maghalungkat lang kayo. Ayan oh, ang ganda, di ba? Mga pantulog ba? Boxer. Matyaga ka lang mag ano, mag kuha-kuha, maghalungkat kasi nasa ilalim yung magaganda. Minsan kasi nahalungkat na. Gaya niya, no? Ang gaganda, di ba? Kagaya nito, Batman, no? Di ba? So ayan. At maghanap-hanap pa tayo banda rito ng mga iba't ibang pang mga shorts, mga pantalon banda doon. Hello there. I am here in outside. I buy a second hand shirt. You know this Adidas. The price is only 2 riyals. And also Kappa. You know Kappa? And red tag. And one piece only 2 riyal. There's a lot of people come here to buy shirt, pants, underwear, and all wearing. You like a shirt, polo shirt? You know how much? Only 2 riyal. So I come here. Very cheap. <laughs> Come and I'm waiting with you. I buy for you a shirt, pantalon, pants, jogging pants, all items 2 riyal, you know? <laughs> It's very cheap. <laughs> I pay now 10 riyal.
Five piece. <laughs> Very cheap. <laughs> This is shirt. 5 piece. 10 riyal. Ayan. At heto guys, at mangangalkal tayo ng mga damit. Napakarami mga iba't ibang mga damit dito na tig 2 riyal. Ayan oh, guys, tignan ninyo oh. May Adidas. Oh, di ba? 2 riyal lang yan, napakaganda. At may Kappa, mga branded ito. Ayan, ang gaganda ng mga style pa oh. Red tag. Oh, di ba? At ang gaganda ng tela oh, 100% cotton. Oh, ayan oh. At ito mga pang-araw-araw, Max. 2 riyal lang yan. So limang piraso, meron na tayong 10 riyal. Ayan. 10 riyal na damit. At ito naman mga sapatos, mamili ka lang ng iba't ibang mga sizes. Tiga pa 5 riyal lang yan oh. Napakadami. Tingnan ninyo oh. Mga bago pa to oh, Skechers oh. Oh, di ba? Napakaraming mga pagpipilian dito. Mura lang. Ito yung sinasabi nilang haraj. Ayan, nandito na tayo sa haraj. At ito, kung gusto niyo ng mga belt, 1 riyal lang mga belt oh. Mamili ka lang din ng iba-ibang style ng belt, 1 riyal. Oh, di ba? Mura lang. At dito, ayan, may mga pangginaw, 5 riyal lang lahat yan oh. Mga panlalaki, pambabae. Kaya kapag magpapabagahe ka at pumunta ka lang dito, napakamura ng mga bilihin dito. Ayan, kung gusto niyo rin ng mga cap. O, di ba? Ang ganda nito oh. 2 riyal lang din ito oh. 1 riyal. Mga pang araw-araw na cap nyo. Ayan oh. Yves Lawrence. O, di ba? Mamili ka lang diyan kung anong gusto mong bilhin o iba't ibang mga sombrero. Ayan. At heto, mamili lang kayo ng mga sports wear, iba-ibang klase. Ayan oh.
May Nike. Tiga 1 riyal lang ito. Matyaga ka lang mamili. Talagang makakakita ka ng mga magagandang ano, branded. Kagaya itong nakuha ko, oh. Tingnan nyo, Nike, Adidas. Tapos meron na Jordan. Tsaka may mga ano rin na ayan oh, mga Nike. Dapat mamili ka lang talaga, matyaga. Napakaraming damit na pagpipilian ninyo dito sa Haraj. Nakakapagod. <laughs> At ako ito, namimili ako. At talagang matyaga. Mga pagtuunan mo ng isang oras, umupo ka dito sa isang lugar na tumamili ka. Kasi kung isang lugar ka lang, tapos pagala-gala ka, wala ka mabibili. Ayan, sa mga kababayan natin nandyan na sa Jeddah, punta na kayo dito sa Haraj. Dito rin sa lugar ng Haraj doon sa dating luma. Nga lang dito sila sa mga nakatumpok na mga tinambakan na lupa para hindi makita. Bawal kasi magtinda doon. So ayan guys, di ko na papahabain yung vlogs natin. At pinakita ko lang sa inyo itong pamimili dito sa Haraj. At ngayon ay isang oras na ako titingin-tingin at hanap pa tayo ng mga mabibili dito. Iba't ibang klaseng mabibili dito. Mag-enjoy kayo. So ayan, enjoy watching. Pobreng Kapampangan ulit.